Ayan, welcome back sa ating channel mga tropa. So nandito tayo sa ating uh, tropang Arba at nasa S P tayo. So ang gagawin lang natin ngayon, uh, ididis ano lang naman natin, ipapakita lang naman natin kung ano ang ginagawa ng ating mga alt ng ano sa araw-araw. Bago tayo mag-start, ayan, intro muna tayo. And so ang ginagawa ng ating uh, main alt, so uh, ang ginagawa natin, wait lang. <laughs> Meron kasing boss eh, sayang eh. Maganda pala ka, uh, maganda pala sa S P kapag uh, mga alt is uh, wag nyo ma, wag puro A F K kasi kailangan nyo mong i-balance yung ibang bato para sa summon.
Galing mo pala dyan ah.
Para may mai-summon kayo sa mga main nyo. Kagaya nito, kailangan nyo ng mga bato galing dito sa mga boss. Ayan. Tapos minsan kailangan nyo din yung kapag nagmimina. Ayan, ito mga ganito. So kailangan nyo yan para sa uh, summon. Tapos ipap-, syempre ipapakain nyo sa, uh, sa mga main nyo.
Sana all.
And so ang ginagawa lang natin sa ating main alt is nagde-daily lang tayo. Kung makikita nyo is tapos na yung ating ano, daily mission. So hindi na tayo nagdodomi. Eh, kinuha pa nga.
Nagigil ka.
Ay, one twenty-six pala yan. <laughs> Siyempre papakain na natin sa kanya. <laughs> Shoutout na lang natin siya. Ayan o. two fifty-one yan o. Ayan, balikan natin yung ano. Balikan natin yung goblin doon mamaya. May bato rin kasi yun eh. Kailangan nyo sa uh, summon. Ayan, meron dito. And pag may ano na tayo, mag, pag may free time na tayo kasi, pwede na tayong ano, silipin yung mga alt. Pero madalas kapag medyo busy tayo, A F K lang talaga sila. Solo ko naman. Kinuha pa.
Yung mukha mo, pupulbusin ko.
Ilang yan? Wala eh, two ninety-two. Tapos dito pa sa S P five nag-ano, S P five pa naglalagi. Dito nang bubuli. <laughs> Ay, walang tao dito sa ano natin. Madalas dito tayo nag-A F K para hindi maistorbo. And so, ang una natin ginagawa, nagde-dailies tayo, daily mission. So tapos na natin. Ang, ang kinukuha lang natin, since kaya na natin sa Red Moon Gorge is, ano lang, ayan o, steel at plat.
Ay, hindi pa tapos to. Saan na lang to? Hindi pa tinapos. Yan, still at flat hanggang ano, hanggang, hanggang Heaven Way, mid-level. Yan. So pagkatapos niyan, nag-M S tayo. M S na lang natin. Sayang mo, may isang ticket pa. Pagkatapos niyan, nag-M S tayo. Yan, okay na. So ang ginagawa natin sa M S is five F pag magkano tayo, pag nag, uh, Google Chamber. Tapos six F pag nagpapa-X P tayo. Hindi kaya na niya sa six F eh. Tapos syempre secret, ah, sa S P, sa five F tayo naglalagi. Kasi kapag may ano, na-timingan tayong ano, ah, boss kagaya nung kanina, ah, kinukuha natin. Yun nga lang kasi, ah, may kupal talaga. <laughs> May na natsambahan lang na may ano, kupal na nag, ah, nagbo-boss hunt din.
Las walang bunganga mo, ha?
Ayan, so ganun lang ang ginagawa ng ating alt. Ah, after kasi ng ano nito, after ng daily mission S P, ayan, yung raid pala, raid, yan, raid B R. Ah, hell raid, hindi na tayo nag-hell raid, nag-hell raid lang tayo kapag meron yung ano, ah, Dragon Lord na event, yung kailangan mo ng ano, ng token kapag katapos mo ng ano, ga-, ganun lang tayo nag-hell raid.
Bola lang yan.
Kasi sa hell raid kasi sampu yung ano, sampu yung binibigay. Ayan, so eto madalang, mad-, madalang lang, raid, boss raid, M S, M S S P, ah, daily mission. Yan. Lo? Ano yun? Ay. May bot. <laughs> Yan, daily mission lang. Tapos, syempre, kukunin natin yung daily task. The daily task mo lang, mabilis lang naman yan. Equipment. Tapos, start crafting. So, ganito lang ginagawa natin sa ano, hindi naman siya, ah, s-, ah, hassle. So, lahat ng alt natin, ganito yung ginagawa natin. Yan, train inner, yan. Sa inner tsaka sa consti, pa isa-isa lang tayo para mag-count sa, ah, daily task. Yan, kagaya ganyan. Kahit kaya mo na siyang i-up-, i-, i-upgrade, hindi natin siya ina-upgrade para may makuha tayong daily task. Ayan. So, ganyan, okay na. Tapos, syempre, yung ano natin, yung daily, ano, daily donate.
Siyempre dapat di natin yan makalimutan. Yan, kakalipat lang, wala munang donate. Pero babalikan natin yun kasi fifty minutes na lang. Ayan, may bago. Itong pinaka the best dyan, no? Selection box. Ayan, so itong alt natin, pagkatapos natin dito sa alt natin, ayan, i-, ilalagin na natin yung mga sub-alt para mag, ah, daily logins lang. So, yung main alt lang talaga natin yung naka-A F K. Pero ngayon kasi since, ah, meron tayong account sa boosting server, pagkatapos, ah, matapos lahat ng gawain ng main alt natin, ini-switch na natin siya sa yung account natin sa boosting, ano, boosting server hanggang may A F K na natin siya hanggang kinabukasan na.
Di totoo yan.
So ayan, so ganun lang ginagawa ng mga alt natin sa kada araw. Sana kahit papaano ay nakatulong sa inyo. Ayan, sa mga curious kung paano natin, ah, paano natin ginagalaw yung mga alt natin, lalo yung mga main alts. Ayan, so okay na tayo sa ating main alt. I-lock na natin to at punta tayo kay Perry. Ayan, dito tayo sa ano, main account natin kay Tropang Perry. <laughs> Alam niyo na kung bakit tayo nandito.
Sa atin, sa atin lang to.
So, i-harvest natin yung pinagold natin nung Monday. Ayan, so okay na tayo. Ayan o, nabenta rin agad kinabukasan, nine twenty-two.
Sana all.
So, nagdagdag pala tayo nung ano, ah, hindi to buy and sell, kinraft ko lang. Ayan, plus four tsaka plus five. Ayan, o, sinuwerte tayo magpa plus five. Ayan, so nabenta na lahat, pati yung Raging Blow Ring natin, nabenta na kahit twenty-five lang siya. So, su-, ano, sulit na sulit ang pag-A F K natin. A F K pa lang to ha, one three eighty na. Paano pa kaya pag nag-craft na tayo? Ginamitan na natin ng ano, ng crafting method. So, eto ano lang, yung talagang nalulot lang natin from mobs. Yan, A F K, A F K lang. And so settlement na natin since may naghahanap na ng gold.
Sana all.
Yan, so may one five tayo kay Tropang Perry. Alam nyo na, P M is the key. Yan, tas dito tayo nag <laughs> naglalagi. Alam nyo na yan.
Sa atin, sa atin lang to.
Ah, magandang spot lang para makapagpa-level X P kahit papaano. Yan, so since nandito naman na tayo at medyo maiksi pa ata ating ano, video is mag-shoutout na rin tayo sa mga ano, sa mga nagko-comment sa atin, syempre. Ayan, lipat tayo dito. Ayan, so nandito tayo sa video nating, content nating ano, no buy and sell alt strategy. And so sa mga ano, ah, nanood na at hindi pa nakapanood, yun, pa-like and comment na rin mga tropa. <laughs> Maraming maraming salamat. Ayan, so s-, unang shoutout natin kay ano, sa tropa nating ano, si Romel Azaga. Yung ano, solid yan. Solid na ano yan, tropa natin. Hindi yan nawawala.
Kaso nga lang, hindi pa daw, ano, hindi pa conquest ten yung mga alt niya. <laughs> Ayan, sa tropa natin si ano, Tropang Large, ayun, Agay.
Bola lang yan.
Kahit hindi ko alam ibig sabihin. Ayan. Tapos si tropa nating D-Gen. Ayan. Ayan, shoutout sa inyo mga tropa. Ito si ano, alam, wag nyo nang pansinin to. Hindi ko ata nabentahan to eh. <laughs> Kaya ganyan yung ano. Pero syempre shoutout pa rin natin. Yung tropa natin si Kururo. Yan, hello Dead Kim daw. <laughs> Let's go. Ayan, so hanggang dito na lang muna tayo. Ayan. Muli, ito nga pala ang inyong tropang ano, hayok na hayok sa pag-golding. So, comment lang kayo kung anong ano, gusto niyo itanong regarding sa gold farming. Yan, pwede, uh, masasagot natin yan. Kung paano na tayo nagpapagolds. Ayun. Hanggang dito na lang muna ulit tayo. Muli, tayo yung tropa na nagsasabing play smart, spend zero. Maraming maraming salamat. Peace out.